Kinukumbinsi na po sa mga oras na ito ni Mayor Joy Belmonte, ito pong cyclist, para mag-come out at syempre nga magsampa ng kaso na dito sa isang dating pulis na ito. Maganda yan. Tutulungan to whatever extent na itong si Mayor Joy Belmonte. Dahil ito po ay nangyari ata sa Quezon City. Anyway, ang sabi niya, we are appealing to the complainant to come forward so that Willie Gonzales, whom I consider a menace, okay, danger. Yung mga ganitong tao talaga ay danger. Ay, sorry ah, pero minsan iniisip ko talaga. Dito sa amin, hindi pa yan applicable. Pero yun nga, ayokong dumating ang point or ang pagkakataon na magiging ganito na rin ang kapulisan dito sa amin. Na magiging danger, na posibleng sila na ang katakutan. Na sa halip, ang totoo niyan, sa halip na sila yung nagpapatupad ng peace and order, at yung tipong pag naandyan sa paligid mo yung kapulisan, feeling mo safe ka. Pero hindi, nagiging baliktad na ngayon. Minsan kapahamakan pa talaga ang dala ng mga yan. Kaya mas lalong alangan ang mga kababayan natin pag nakakakita ng mga kapulisan. Hindi ba? Totoo, di ba? Pero uulitin ko, dito po sa maliit na bayan na ito ng Banton, wala pong problema dito ang mga kapulisan. Okay. Mabubuting tao, alam nila na dapat sila ang nagpapatupad ng kaayusan at patas. Patas dapat. Alright. Menace. Danger. 'Di ba? Kaya wala po kayong puwang. Dahil sa isang lugar na lahat ng tao naturalmente, ang hangad ay kaayusan at katahimikan, talagang wala po kayong puwang. So dapat yung mga ganitong tao, nako, sabi ng mga netizen, ito dapat yung isa sa mga dinedeklara na persona non grata sa lahat ng syudad. <laughs> Para, 'di ba? Para wala na siyang mapuntahan. Whom I consider a menace to society should be held accountable. Yun nga. Maganda to. Maraming salamat kay Quezon City Mayor Joy Belmonte. At siguro dahil sa kanyang pahayag na yan, eto, umaksyon na nga po ang Quezon City Police District Station 11 ng Galas. Sabi dito, nagsampa na ng reklamong alarm and scandal ang QCPD Station 11 Galas laban sa motoristang nanutok ng baril sa siklista. Ayon kay PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. or Benjamin Acorda Jr. Yon, siguradong ito ay sa tulong na rin or sa order na rin ni Mayor Joy Belmonte. Yon, kaya kung ako doon sa siklista, talagang Lulutang na, makikipag-ugnayan na. Dahil yun nga, nabanggit naman ng mga eksperto, ng mga ilang personalidad, ilang senador, na wala naman talagang bisa, pwedeng mapawalang bisa yung settlement na yon dahil posibleng siya ay inintimidate at tinakot nga na itong dating police na ito, dismissed policeman. Yon, abangan natin kung ano yung magiging development netong kaso na ito. At wag sana na ito ay humaba, okay? Ma-delay ang hustisya na naman para nga dito sa siklista. Hanggang sa ngayon, medyo naaawa pa tayo dahil sa lahat ng ayoko talaga, yung makakita ako ng tao na ini-intimidate, sinisino ng iba. Okay, dahil siguro nasusukat na mas kaya, mas angat. Kaya ganito ang ginawa na itong dating pulis na to. Huwag po natin gawin yan. Yung manino. Meron na rin dito nangyari na gano'n. Sinisino yung isa sa mga kakilala ko, kamag-anak ko pa, eh, hindi niya alam kung ano talaga ang meron, kung ano talaga ang kakayahan ng pamilya na yan. Ganon minsan, huwag po tayong manino. Huwag po nating susukatin na tipong kaya ko to. Dapat ang matinding kalaban natin yung sarili natin, yung mga laban at hamon sa buhay, yun dapat ang sabihan natin na kaya ko to. Ganon, hindi yung ibang tao. Okay?